Get ready with me! Dahil malapit na ang Pasko, mamimili tayo dito sa Baclaran. Ay, nandito na pala ako sa Baclaran. <laughs> Nagpusod lang ako ng buhok ko dahil mainit, dahil napapasabak tayo sa lakaran. At meron yan dito ang pampapawi ng uhaw, Chinese ice cream tea daw yan ha. First time kong na-try. Dito yan sa ground floor ng bagong Millennial Plaza, Baclaran. At kung naghahanap naman kayo ng murang sapatos na pangbenta, pangregalo, pang personal use, dito nyo lang yan guys makikita. Marami kayong pagpipilian at meron din ditong two hundred pesos na wholesale na na pwede nyo ipambenta. Magandang quality na yan ng rubber shoes.
Magkano sa mga ganyan? Ha?
five eighty.
five eighty?
five fifty hanggang five hundred.
Pwede lang, five eighty.
Ito, four eighty mga ganito.
four eighty dito. <clears throat> Oh, pang Zumba. four eighty.
Example yon ng presyo ng retail price na makukuha nyo dito sa bangketa at pwede pa rin tawaran. Meron din naman dito medyo bagsak presyo na pang Morayta, two hundred, one fifty. Para ako nagbebenta. <laughs> Ito okay naman yung quality niya for one hundred fifty.
Hello. Bumibili siya ng sapatos, oh. Nasa M O A siya ngayon.
Mall of Asia. <laughs> Ah, Adidas siya dahil. Nasa M O A ako ngayon. Kunyari nasa M O A. Ang cute. Baclaran, charis.
Reflector yan, reflector.
Reflector. Ay, nag-i-spike daw.
Nag-i-spike siya. Anong size yung puti niya, pare?
Charis. <laughs> Alin na pang laro?
Ito, panlaro yan lahat yan. K D fifteen, malakas ang spike nito. one four lang.
one four to?
two plus sa Cartimar yan.
Mga high-end talaga siya, oh. Anong ano to? Basketball to? Sino to? Di ba may mga ano yan?
Duran. Ayan ang pangalan niya, Duran. K D Duran.
Ah, Kidi Duran.
Hmm. Kaya ayan ang number fifteen, K D fifteen.
Kidi. Ito yung mga latest daw ng ano, one five dito sa Baclaran. Ay, yung mga ganyang style. Ito yung mga bagong labas mo.
Oh, two plus sa Cartimar yan.
Ang ganda nito, oh. Kaya lang pang adults to, kuya, eh.
Oo.
Pang adults. Wala kang pambata nito.
Mayroon din.
Na,
Size.
na size.
Kasi ano yan eh, pang bata at pang malaki eh.
Pang bata, pang taas.
Oo.
So, one five pala yung ganun. Yung magagandang klase na.
Ibig, ibig sabihin, eh, uh, good quality na yun.
Mga good quality na siya. Ayan, dami dito, oh. Ano pangalan ng shop mo, kuya? Oh, ano pangalan ng shop mo?
Ha? Imbong Shop.
Ano na na? Ito si kuya, oh. Imbong Shop. Shout out, Imbong Shop.
Shoot out.
<laughs> Shout out. Sa ilalim ng L R T to. L ah, ayan daw.
Cute out. Ayan yung mga tauhan ko. Ayan.
Oh, yung mga oh, kaway-kaway na muna dyan.
Oh, mga tauhan ko yan eh.
Sa ilalim, ah, ilalim ng L R T to, guys.
Kaway-kaway naman kayo, pre. Ayan.
Ah, ito makikita.
Ulit, ma'am.
Ha?
Yes. Ayan.
Ano ka? Kamyas?
Yes. Kamyas.
<laughs> Kamyas na.
<laughs> Ah, ang dami dito mabibili ng sapatos. Maano ka, Diyos ko, hindi mo alam kung saan ka pupunta.
Uh, vlogger si ate.
Ah, hindi mo alam, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Sa sobrang daming pagpipilian. Ito may mga pambata din di yata dito.
Oh, ayan.
Oh.
Sabi ko sa'yo, kumpleto tayo, ma'am.
Kompleto kayo ng mga bagong labas.
Kasi yung gusto ng bata, ina-idol ng bata, yung mga malalaking tao, players, parang ganun.
Pero ganyan, one five din yung mga ganyan, mga high-end na.
Hindi, one two lang yan, alangan size. twelve years old, ten years old yan. Pumapasok, palo lang yan ng one.
O, para mga one two. Ah.
Another shop na babalik-balikan ko dito sa Baclaran. At pagkatapos nga, nag-ikot-ikot din ako at naghanap din ako sa other shop kung magkano yung mga sapatos nila na pang basketball. Ito guys, binibigay niya sa akin ng eight hundred pesos. Ito ay pang bata. Meron din siya lang pang adult. Pero normally daw, nasa one thousand pesos yan. At ito yung bangketa, nasa ilalim pa rin to ng L R T ha. Tumingin din ako ng mga dress. Ay, kagaganda. Ito naman na dress na naka-display sa labas lang yan ng ilalim ng L R T. three hundred fifty ang isa daw niyan, partner na. So kung naghahanap kayo ng mga pang-aura ngayong Christmas, dito mas magandang pumili dahil marami kayong pagpipilian. Ito naman yung mga bestida, nagra-range siya ng mga two hundred to two eighty to two fifty.
two eighty. At ang mga dress na to.
Ito two hundred, two hundred eighty din yan.
Yung mga dress na yan. Magkano yun?
Panty gilder to.
Ah. Ay, <laughs> layo ng tingin ko. <laughs> Ito pala.
Ayan, black size skin tone.
Magkano to?
Short gilder meron din. four eighty ma'am, yung ganyan.
four eighty?
Oo.
Mahal.
three eighty to yung half. Full kasi yan ma'am. Ang ilalim siya ng dibdib.
Ito, yung, magkano to?
Yan, three eighty. Half nga lang yan.
Parang, parang ito yata yung nabibili ko online ah.
Alin?
Magkano ito?
Iba yung sa online, iba yan ma'am.
Mura lang. Oh.
Eh, black niya na yung black.
Pero ang mahal naman pala.
Ay, four fifty mo na lang. Sige, bigay ko sa'yo.
Ha?
four fifty na lang.
Mahal.
Diretso naman kasi yan, te. Panty gilder yan.
Oo.
May hook pa. Double purpose kasi yan, ma'am.
Gulat ako sa presyo. Ang mahal pala niyan dito sa Baclaran. Nasa TikTok shop ko yung ganyan, ina-affiliate ko. Nasa one hundred thirty pesos lang. Kaya kung bet nyo yan, i-check nyo yung aking TikTok. Mura lang yan doon. Dito na rin ako bumili ng mga pambalot ng regalo dahil mura nga lang din dito guys. fifty pesos, may twelve pieces na. At maganda na yung quality. At ito yung pangpakimkim. Piso lang yung isa niyan. At itong panglagay sa regalo din na pang greetings, one peso lang din ang isa niyan. O di ba marami ka na mabibili pag nandito ka. Shoutout kay Kuya!
Na
Driver ng mini jeep. Ang hirap sumakay pa uwi. Kinalong na lang niya yung mga bitbit ko. Ako sana yung magpapakalong. <laughs> Charot.